Lani Wonder Woman.
Ayan po, Mami Lani, yung ating mga
Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso.
i-ano bukas.
Lani Wonder Woman.
Ang inyong pong sponsor na pakape.
Bibo Friends News. Dito sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap?
Yan ang pong pag-iwalay-walay na. Tapos ito naman po yung ating pandesal na gagawin.
Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan?
Ayan. Ayan, nakamasa pa. Ayan, habang naghintay ang magpaalsa ng pandesal,
Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating?
ito po ay aming pag-iwalay.
Sino ang malalapitan? Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya.
Kay Mami Lani ng Canada, Mami Lani Wonder Woman.
Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
Yan, maraming maraming salamat po. At nawa po ay tuloy-tuloy na ang iyong paggaling
Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa.
para mas marami ka pa pong matulungan sa ating mga kababayan.
Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng siya. Si Lani Bacalso ng Canada. Siya si Lani Wonder Woman. Suportahan ang kanyang YouTube channel. Please subscribe, Lani Wonder Woman.
Ayan po ang ating kape.
Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong, kahit na sa malayo ay nakahandang tumulong, nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa.
Kopi ni Juan. Yan. Kopi ni Juan, baka naman.
Kaya laging isipin na meron tayong kasama.
Kopi ni Juan, baka naman.
Salamat sa mga palagi na nakasuporta. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Lani Wonder Woman, magsisilbing kaibigan, handa kanyang tulungan sa oras ng kagipitan.
Hindi, mga dalawa. Dalawa piraso ng kape. O isang piraso.
Kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi.
Fifty pieces.
Pagsubok at problema ay atin na makakaya. Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa. Lani Wonder Woman ay ating makakasama kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi.
Ayan. Kung gaano karami yan, Mami Lani.
Pagsubok at problema ay atin na makakaya.
Ayan po.
Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa. Lani Wonder Woman ay ating makakasama.
Ayan po. At masaya din po ang aking misis sa ating gagawing uh, papandesal bukas ng umaga, pandesal at kape. Ayan po, Mami Lani, ganyan karami. Ayan, oh, hiniwa-hiwalay na. Ayan.
Thank you very much, Mami Lani.
Thank you po, Mami Lani. Happy New Year po.
Happy New Year.
Yan, sa mga taga-Balakbakan po, abang-abang kayo bukas.
Suportahan natin
Yan, mamasahin pa yung ating pandesal, gagawin pa.
dito sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap? Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan? Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating?
Ayan po mga papa, ready na tayo pagpunta ng Balakbakan.
Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan?
Dadalhin natin yung uh, pandesal at kape.
Mga tao na kawawa, mga bata, matanda, na kahit na naghihirap ay patuloy nagsisikap.
Ayan. Ito na po siya.
Makakamit pa ba ang kanilang mga pangarap?
Ayan, isang stereo po na pandesal.
Wonder Woman. Isang tao na handang tumulong sa nangangailangan upang ang kahirapan ay kanilang malabanan.
Yan, salamat po Mami Lani, Wonder Woman. Yan, kita-kits na lang tayo doon sa barangay na ating pagdadalhan.
Sa simpleng paraan ay kanyang tinutulungan mga taong nagugutom at mga nahihirapan.
Ayan po Mami Lani, nandito na ako ngayon sa Barangay Balakbakan, kung saan tayo mamahagi ng libreng pandesal.
Siya si Lani Wonder Woman na hindi niya iiwanan. Sa oras ng problema ay iyong malalapitan.
Yan, doon po sa dinaanan namin, namin nabidyo na kami.
Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya.
Hindi ko lang na-video gawa ng uh, maputik at hawak ko yung ano, uh, hawak ko yung styrofoam natin ng pandesal.
Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas, mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
Kaya hindi ko na i-video yung unang mga binigyan.
Ramdam niya ang hirap ng mga taong nakawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng masa.
Kape. Yung kape.
Lani Bacalso ng Canada, mas kilala sa tawag na Lani Wonder Woman.
Ah.
Marami na siyang natulungan at patuloy pa rin tumutulong sa ating mga
Kahit may tindahan ka, magkape ka niyan.
Salamat po.
kababayan. Tanging hangad niya ay makatulong sa mga nagugutom at mga taong nangangailangan.
Hindi kami nagtinda.
Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya
Di kami nagtinda.
Ah.
kahit nasa simpleng paraan na kanyang makakaya.
Ay, thank you.
Siya si
Yan, pasalamat tayo kay Mami Lani Wonder Woman.
suportahan.